Good Good morning, guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Mayroon tayong vlog na ano, paglilinis ng tangki. Super dumi na pala yung loob ng tangki, guys. Oh. Kala mo sa galing sa bundok. Yung laman ng tangki. Nandun sa loob si ano, si Bay Billy, yung gwardiya. Ayan, yung tangki na yan, oh. Yung mataas na tangki na yan. Nandyan si ano, si Bay. Tuloy-tuloy ang tubig. Yun, oh. Yun, oh. Hindi na sinuka kanina. May buhangin-buhangin. Marumi talagang nawasa na binabato. Sa mga linya ka na kasi yan. Mga matagal na naka gamit na linya. Mga nakatambay na sa linya ng mga latak. Ano? Kung galing sa loob yan, putik. Yun, oh. Yun guys, parang kala mo sa galing sa bundok. Yun, galing sa loob ng tangke. Yan. Uy, may tumatagas dito. May tumatagas. May tumatagas sa katawan, guys. May ano? May leak. May leak ang loob. Hala. You know, you know. May leak. May leak siya. Hmm. Ini guys, kita nyo? Hmm. Ah, dito sa baba, kita-kita. You know. May leak. Hmm. You know, may leak na. Bakit nan? Sa loob lang naman siya. Bakit tumatagas pati sa labas? Ibig sabihin may ano to sa katawan. Ah, baka sa ano, sa takip may naka ano na tubig. Hindi naman tuloy-tuloy. Pag di mawala yan, may ano talaga, may tagas to. You know. Baka sa ano lang, takip lang siguro. Ayan oh, taka ako paghawak ko may tubig. Oh.
Yun, kitang kita na oh. Tubig, may leak. Ayun. Ay, nagbabra sa loob si ano, si Billy. You know. Ang labo <laughs> nung galing sa tangki guys, you know. Ha. Sabi na, sobrang dumi. Kala mo, kuwan. Kala mo na gano'n yung bundok. Ano, tingnan guys, may may buhangin-buhangin. May buhangin-buhangin. Ano. Dumi pala ng nawasa na dinala sa taas. You know. Parang may buhangin. Ano, dun sa dulo oh. Super dumi. Uh, binanata na ni Bay Billy. Sa loob nagbrush. Kaya ano naman guys, panlaba lang. Di naman pangligo, panglaba. Di naman to dito ang iniinom sa tangke. Wala yan. Yan ang yung yan yung linya na yan, yan yung may iniinom yan. Yan, papunta dyan, tangke yan. Hiwalay sila. Naka-reserve lang yung tangke. In case mag mawala ng nawasa, nandito. Ito naman ang yan, papatayin yan. Tapos ito naman papag pagaganahin. Yan. Naka ano siya. Yan, itong linya na to. Yan. Yan, ito yung galing ng tangki. Yan. Yan. Yung linya na yan. Yung valve na to nasira, walang pihitan. Yan, yan yung galing sa tangki. Ah, magsas. Dito, ito filter na to, yan, yan galing sa tangki. Tapos, ipapasok naman ngayon sa bahay. Ito. Ito ng linya na to. Kailangan naka-off yung bypass. Yan. Kailangan naka-off yan. Kasi ibang linya siya. Papunta siya sa ano. Pero may pero kahit naka-on man, hindi pa rin babalik yung check valve. Yan. Naka-check valve to. Ano yan? Puro pa papasok. Walang pabalik. Ano yan? Ah, window type na ano. Na check valve. May mga check valve naman to. Yan, ako na naglagay ng check valve to.
Ito, nilagyan ko din ng bypass. Yan o. Pag, kaya pag ibang tubero dito, malilito. Yan o. Ito, ito yung pinaka-bypass niya sa isang linya papunta sa grahe. Yan ito. Oras na naka-on to, ang ginagamit mo ay tangki. Yan o. Bagong, bagong kabit ko na to. Ito, bagong install ko na to. Yan. Kapapalit ko lang kanina. Yan. Ako lang gumawa ng paraan ito. Ito. Yan. Ito, ito yung bali nanggagaling dito. Naghiram tayo dito ng linya. Yan. Original pa yan. Tinakipan ko yung lumang linya na papunta sa pader dahil nasira na. Tapos nag nag may ano naman siya, may T. Yung padiretso, nilagyan ko ng bypass para sa grahe. Dati kasi nakadepende lang siya sa laman ng tangki. Ngayon magkakaroon na siya ng ano, tubig. Meron siya. Ito, gumagana to. Dahil nakasara siya. Yan sa tangki na yan. Tapos, kaya kung papatayin ko yung bypass, ito, siya naman ang i-on ko. Yan. Naka-off yan ngayon. Okay guys, ma pag pagbaguhan ka dito sa mga linya, maano ka talaga. Dahil sa mga linya, may mga linya, may linya pa to na papunta sa ilalim. Yan ang original. Papunta naman dito sa ano, yan. Yung shower na yan. Tumawid yan, tumawid. Yan. Uh, ito, pag pinatay ito dito, ito, pinaka bypass naman to galing sa labas para masusuplayan ito. Yan. Patungo nito. Yan. Yan, mga original na na ano to. Yan. Yan, original yan. Ito lang yung sa akin. Tsaka yan. Yan. Sa dalawa ako na naglagay niya. Dahil noon, ito lang. Yan lang.
Ayan na yung pinabuga.
Hmm. Yan, mayroon pa akong di na naayos guys. Yan. Bali oh. Di ko pa naayos yan.
Nasaan?
Yan, di ko pa naayos ba? You know.
Ay, saglit lang yan.
It, ngayon, ito naman ang ayusin ko. Ito guys. Pa may papalit na ako.
Oo na, ano lang yun.
Oo, oh, nag, nag ano, lilinis na si ano, Billy. Ito yung papalit ko dito guys. Nabali ito dito. Yan.
Ah, di uno to. Ah, ito yung nip, pinaka-nipli niya. Puputulin ko lang siya dito. Putulin ko lang siya dito. Yan na. Hmm. Ayan, shout out kay Bay Muni sa aking channel niya. Ayan, veterano dito guys. Na tubero ng ano, ah, electrician. Kompleto yan siya. Skills.
Live kami kahapon na, namimigay kami ng candy ah.
Ah, ah, di man ako nagkuhan, lumabas.
Sa ano, hindi, sa ano, sa amin.
Ah,
Sponsor si, ano, yung anak ko, Simlife.
ito. Mayroon pa pala akong ayusin. Dalawa. Isa.
Simlife.
Dalawa. Ayan, guys. Thank you for watching guys. Uh, ano?
Nasaan na yung, yung ano niya, labasan pre?
Update ng ano? Sobre. Yan na, yan na. Tuloy-tuloy na yan.
Yung tuloy-tuloy na.
Oh, yan. Yung tubig.
Binuksan mo na?
Oo, binuksan ko na yan pagpasok niya kanina. Yan oh. O, kaya nga, tingnan mo lang yung tubig oh.
Panglinis.
Oo, tuloy-tuloy na yan. Yan oh.
Naligo na rin.
Kalawang.
Yan oh. Super putik. Yung ano, parang kala mo na naglandslide eh. Nasa, sa loob ng tangki. Ano na rin, mahigit isang taon na rin kasi. Tapos nung mga nag-El Nino, super dumi yung binato ng ano. Na kasi nakuha na yung mga latak-latak. Hindi, na, na, napunta na sa mga linya. Kaya natural lang yan sa ano. Hindi naman nakapilterize yung ang binabato ng nawasa. Yan, thank you for watching guys. Hanggang dito na lang. Update sa paglilinis ng tangki.